So ayun, nakakatapos lang natin na maghimas dito sa GPR ni Brother. Itago na lang natin siya sa pangalang Brother Rico. Si Brother Rico mapagmahal. So may napansin ako dito sa GPR niya. Napakagandang invention. Sa dami-dami ko na nang nahimas na ano, nakalikot na Z2, GPR Z200. Meron ako napansin dito, napakagandang invention. Pasensya na kayo, medyo madumi kamay ko ha.
Rare. Rare yan, rare. Rare po yan.
Napaka-rare. Napaka-rare na invention.
Napaka-rare na ano yan, na parte ng motor.
Oh, to napansin ko talaga eh. Sobrang effective naman ito. Sobrang ano, sobrang effective nito. Maganda pakatindi eh. <laughs> Ito, ang lupit nito. Napakatindi nga naman, syempre, yung mga YAGBOLS natin minsan umaano sa tangke, dumudukdok sa tangke. So naglagay siya ng ano, balls protector, balls absorber.
What?
Balls absorber po to. Ito po yung pinaka matinding na-invention sa buong kasaysayan ng motorcycle ano, industry. Ito na po yun. Walang sinabi dito yung mga ABS, mga traction control.
Walang sinabi yan. Yan yung pinakamalupit dito.
Wala. Pinakamalupit na na-invento. Mahihiya sa yung mga Hapon nito. Tsaka mga ano, Italian bike, sasabihin, ay hindi namin naisip yun. Balls absorber. Parang ano yata to, brother ah. Bra yata to ng girlfriend mo ah. <laughs> Tinagpas mo ah.
Sana all.
<laughs>
Huwag kayo maingay, huwag maingay.
Sige, sasakay ka na, brother. Tingnan natin kung effective yung balls absorber mo.
Effective to, sobra. Kahit walang auto blip.
Oh, yun, no? Balls absorber.
Oo, oh,
Oh, si oy, no? Ang ganda ng laro, oh.
oh.
Oh, di ba?
Oh, kahit bumaking ka dyan.
Kahit bumaki ka dyan, kumakaskas.
Oh, oh.
Maganda yung ano. <laughs> Napakaganda ng invention mo, brother. Ngayon lang talaga ako nakakita dito. Namangha ako. Sabi ko, titignan ko kanina, ano to? Pasensya ka na, brother. Madami kamay ka.
Yo. Okay lang yan.
Iniisip ko kanina, ano ito? Sabi ko, mukhang meron yatang kinalantari si brother kagabi. Nakalimutan dito, umipit yung bra.
Sana all.
Hindi mo muna ako nagsasalita. Tinanggal ko yung upuan, kala ko bra na ipit, nakalimutan. Baka nagnig sila kung saan parting madilim lang dyan. Kala ko bra. Pagtingin ko, hindi naman pala bra. Pagka talagang ano talaga to. Pasadya talagang ginawa, no? Maga scientific ano to eh, na maraming pinagdaang science to eh, na bago na-discover.
Yagbols Observer.
<laughs> So, ang ganda, oh. Ang ganda nito. Nakaka-inspired.
Sana all.
Nakaka-inspired. Ito ang tinatawag na balls absorber. Thank you very much, brother, sa ano, na-share mo sa amin na napakalupit na modification para dito sa mga sports bike natin. O, kaya kayo, ha, tagpasin niyo yung isang parte ng bra ng ano, part ng bra ng GM niyo. <laughs> Sabihin niyo na wala. <laughs> Lagay niyo dito. So, thank you very much for watching.